Hi guys, kumusta na mo? Balik na po ko sa pag-vlog ani. Eh, nadugay-dugay jud og kuan. Balik kay murag busy jud kayo. Eh, daghan kay order among mga dealer. So karon morning akong trabahoon. Ulo ni siya sa muffler. Wala siya. Ang problema kay plastic lang siya. Ana, wala natunaw mo na siya, oh, natunaw. I-ride nila layo, natunaw siya. So karon isugdan na siya cutting. Ana, stainless na din, gusto na pa stainless sa tagiya kay para sigurado yun nga dili yun matunaw. <laughs> Ana, kopyahon na to yang kuan, yang ulo siyang muffler. Ana, kopyahon na. Testingan nato makaya ba nato kopya. No, kana gina tandi-tandi na nako na sa iyang original nga kuan, ulo sa iyang muffler. Wala siya. Sa mga gusto din magpabuhat diha, adto lang mo sa mga branch, ay lang mo kaulaw. Try entertain man mo sa mo ang mga kuan, frontliner diha. Nya daghan may klase nga mga design sa tambutso. Pwede pod mo modala og mga design ninyo para among kopyahon. Nya kung mga mauyunan po niyo yung presyo, di kung di po niyo mauyunan ang presyo, pwede na po nato nasabutan. Ana naman na. So kana ako na siyang ipang markingan kay ipalingin na nako na ang iyang ulo ana. Kana o lingin ang ulo. <laughs> So kana ya, nag-anggid-anggid na jud siya. Lisod jud ni siya nga porma sa iyang ulo kay inay hasang-hasang. So kana ginadukdok na nako iyang mga edge kay para full weld. Daghan jud kay siya kuan ni, daghan jud kayo og welding ni nga klase nga tambutso. Kay kuan man, kopyahon man gyud tong iyang nang yung original. So kailangan jud dagag welding. Ang problema na pud ana ang pag kuan, pagwala sa mga welding, pag grind. Dali lang magporma, ang pag welding lang jud ang lisod. Na siya. Dali na na siya pagporma kay makaya-kaya, maanggid-anggid man nga naman ang original nga ulo. O shout out kay Kuya Marlo si pagpanguyab diha. <laughs> Untag sayo pa maguna pagpang kuan. Ako pa ng matas Kuyang Marlo diha. Na siya, full weld na siya. Kung man full weld ana, grind nya full weld na sad. Nya walaon lang iyang mga welding. Na makita man na ninyo diha karon.
Ano siya? Medyo kuan na iyahang ulo, formado na. Ay, nagalingin-lingin na siya gamay. Kana dukdok na pod. Mao gyud na akong trabaho kada adlaw, dukdok. <laughs> Ilag dukdok. Maayo na lang kay naa ko'y sinaligan din sa akong pag kuan buhat og muffler. Shout out diha kang kuan Doki. <laughs> Sinaligan ako nga mobuhat og muffler diha sa Tayar Indangan. Medyo nakadiskanso na ko gamay. So kana ginatulid na na iyahang kuan na ang ulo, ginatulid na. Na si Kuyang Mar na siya nagkuan na tulid. So mo na na tong kuan mga bangag niya. Ikat na po na siya. Pang katingo na siya kana mga nakabaglis. So kana mo na. Matik man. Okay. Kana siya tapos karon full weld na. Mao na akong ginaingon, eh, daghan jud siya welding kay kuan man, kopya naman ta, wala man tay kanang hulmahan jud ani. Mao kana na mao lisod lisod nga trabaho kay kopyahon man. Kay kung naay hulmahan, dali ra kaayo na. Kay kung plastic to plastic lang yapon, dali, pwede ra kayo kopyahon kung plastic lang yapon. Maghimo lang kog mold. So kana kay gusto man niya stainless ang pabuhat. Daghan din kayo siya welding. Welding, welding ng mga ipangkat ana. Makita ninyo na kung unsaon ako na pag-grind pag humana ng welding ana ron. Ana siya. O kana man na diya na gisugdan na nako og grind. Ana edger ang gamit ana, may tawag sa uban edger, pero ang ginatawag nga mo ana kay grinder. Daghan tawag nila ng klase nga pang grind. Kung sa mga kay grinder, ang uban edger, ang uban wato yung tawag nila ana eh, libog na, kalibog na ang usahay. Basta grinder na siya. Na limpyuhan. So karon makita ninyo nga murag wala wala na tong agi sa welding. Ana siya oh. Na dako kay trabaho, dako kayong proseso. Mo na ang presyo na mo ani, dili pod ingon, dili pod kuan basta-basta pod kay murag lisod-lisod pod baya gyud. Pero dili gyud pud ko mosulti nga 100% jud kay nako na nakapi ha, kay lahi lang pud baya gyud ang original kaysa kanang copy lang. Ay gyud tay mga sipyat pod mga gamay, pero madala-dala ra man pod. Nga dukdok ginagmay kay pormahon ang ulo na siya.
Ana siya, medyo nagkuan-kuan na. Medyo nawala-wala na tong uban niya mga welding. Ah. Yan guys, no. Wala diyan anak mi ka busy sa TR Indangan. Tanan tao diyan nagalihok jud. Ana siya na sila gina sila ang background ay gina kuan, ginatrabaho nga mga tubo sa mga tambot sa mga lain-lain nga mga motor. Kung sa mga gusto magpabuhat ay diha og kuan, mga elbow, anhi lang mo sa amoa. Sabutan nato ng presyo o ang porma sa yung kuan, gusto niyo yung mga porma. So kana gina kana ko mga sulok-sulok na ana. Makita ninyo nga murag nawala na tong mga welding. Limpyo na siya tan-awon pod. Ug medyo presentable na pod siya. Ganina murag lahi gyud kayo itsura. Na bang kuha na tong kuan. Ang kana mo ni nga part na nana siya kuan, nana ay bangag. Nana siya kuan di ay kanang tabon sa iyang baba na gina kuan na nako iyang bangag ana, ginapadak-an na nako. Wow, sana all padak-ag bangag. <laughs> Kana limpyo, pag maglimpyo ana, i kuan na mo siya, i powder coat kay ito man ang gusto sa tag-iya. Wala na siya oh. Limpyo na na siya maayo. Kuhaon ng welding. Ana, taod-taod kay pakita na ko na ang iyahang kuan human sa pag-grind ana. Oh, ay nagabuhat po na kuan ha, mga carrier sa mga motor. Ah, what carrier ba tawag ana, kanang butangan butangan ng top box di ay crash guard kung okay okay na mo ang mga vendor kay karon medyo kuan pa mong vendor karon, napay diferensya, pero mga post lang mi ana pohon pohon. Ang kana gibutangan na nako ng bangag para sa iyang silencer. So mo na na siya ang resulta sa kahago og kan murag medyo na kopya-kopya man pod ni naggamay. So karon ginalimpyuhan og tiwas ni Danny Boy. Shout out sa imo, Dan. Ang pinakagihan na mo nga kuan diya, tig grind, tig powder coat. So karon mo na na gina powder coat na. Powder coated na na nga kuan ang ulo ana. Mo din na iyang kuan lawas. Mubo kaayo ni nga muffler ni hastang sa baa. Ang gitauran na ni kay Honda Beat.
Na. Okay na, di ba? Makita ninyo nga murag layo na kayo ganina sa kan, layo na sa tinuod. <laughs> And then, charan! Mao na na siya. Okay lang, okay pod. Dara-dara pod. Dili po ko makaingon nga kopya jud kayo nako ang original, pero naa gyud siya kan, naa gyud siya ang anggid-anggid jud siya. At least dili na siya plastic. Nya kana siya, lig-on na siya. Oh, mao ni gitawran Honda Beat. Shout out dahil sa nagtaod si Jeffrey. Ay, Jeffrey. Si Gandhi ay si Eliasar Tapikan. <laughs> Ano siya, si Yip Yip, alias Yip Yip, manay kan niya sa gawas. Tirador niya sa gawas. Mo na. So mga boss, adto lang mo sa mga branch ha, ay mo kaulaw. Basig ipantaya na nagmayo inyong mga tubo. Basig wala na fiber inyong mga tambutso, mga kuan ninyo, eh, basta kung unsay problema sa tambutso, dala ninyo sa Tri R Muffler. Indangan, Calinan, Mount Apo ug Toril, mao na amo ang mga branch. So kana ginahugtan na niya ang kuan tambutso para atsyop. <laughs> Ang kana mga boss. So regarding nga ng mga dakop-dakop diya, wala mi naga kuan na nang wala mi naga encourage sa inyo nga magpa kusog og tambutso ha. Ang amoa ni kay ang amoa kay mag-repair og tambutso, mag-repair og kanang kuan mo na amoa. O gusto ang inyo ang gusto nga magpabuhat, buhaton niya po namo. So kana lang, salamat.